Hi guys! What's up? Pupunta kami doon sa um, pasyalan dito sa may walking distance lang naman sa amin. Bridgetown kung tawagin. Meron daw doon na ano yung mga pailaw-pailaw. Puntahan namin. Ayan o. Ang dami mga construction na ginagawa dito.
Okay. May ganit ganyan yun. Pahaba ba sa'yo? Ganyan?
Ganyan sa akin.
Ganyan lang, pahaba?
Oo. Oo.
Bakit pahaba? Eh, gusto ko sana ano eh.
Ito yung mga kasama ko, oh. Yung mag-amang makulit, oh. <laughs> Doon yung sa amin, sa kabila doon. Kasi pag nandun kami sa amin, nakikita yung building na yan, oh. Yun. Hindi makita. <laughs>
Ay, kasama ko.
Mga thirty minutes ang lakad namin. Simula doon sa boarding sa may inuupahan namin hanggang dito sa may pupuntahan namin. Um,
Oh.
five thirty pa lang ng hapon ngayon pero um, madilim na.
Hawak na hawak.
Oh, Jessica, oh.
Ganda. Ganda yun. Dating U R C ito dati.
Ayaw niya magpahawak.
Ito dating U R C.
Ang ganda dito, oh.
Ngayon,
Pakita ko sa inyo. Ang ganda, oh. Para kang nasa, ano lang, probinsya lang, oh. Ang dami mga puno. Ayan. Malapit na kami, guys. Doon yung mag-ama ko. Din yung batang makulit. So, may mga, ano din dito, mga parang subdivision.
ano po ito yung maganda? Hindi nga, British Tower yun, oh. Tawagin.
Ha? Uy, hindi ta.
British Tower.
Diyan ba?
Oo.
Hindi yata yan dyan, be. Diyan ba yan?
Oh.
Ay, dito na pala kami, guys. <laughs> Hindi ko alam.
Ito nga, ito na nga yun. Ayun, oh, lawak ito, no.
<coughs> Wow.
Ito dating, ito yung loob ng U R C dati.
Ayun yung ano, oh. May estatwa. Ang laki ng estatwa. Uy, ganti, oh.
Ngayon, ano na siya.
Yan yung ano, Titan.
Hello, hello. Ito pa, hello. Hello, baby.
Batang K J.
Anong ano dito?
Parang wala na. Ito.
Anong uh, bibili dito? Ano ba?
Wala.
Ito, no, tingin tayo dun, no?
Parang wala naman din.
Ayun, no, dun, no?
Ito na ba yun? Parang hindi naman to yung nadadaan.
Ito nga yun. Para tayo sa kabila. Doon tayo.
Ay, may mga ano doon, mga palaruan. Try namin si Bebe ipasyal doon. Total, hindi naman mainit ngayon kasi ano na eh, oh. five thirty na ng hapon. Mukha lang alas sais. Ewan ko ba kung bakit ganyan.
Doon tayo dun, no? Ano nga Bata doon.
Yung mga bata doon. Masarap mamasyal ngayon kasi marami mga pailaw. Isa, ilang araw na lang kasi Pasko na. Saka hindi mainit. Pag tanghali kasi, Diyos ko na pagkainit.
Oo, ganun mo lang. Ayan! Balik ka lang dito, di.
Ha?
Balik ka lang tayo. Ito ng ganito.
Walang maupuan. May mga nagbabalibol doon. No?
Tayo naman tayo, malawak tayo ito laruin natin.
Oo.
So sila mag-isa.
Doon, di ba pwede doon? Ay, may ano.
Ang ganda rito, no? Ano, ano, ano?
Ay, yung iba ba yung ginagawa nag-ano sila?
Ang laki na natin pala, no? Nilakad lang natin. Ano sige? Eh, yun bata, oh. Na, ano sige, oh. Sige, oh. <laughs> Kel. Kel. Di picture ang bi.
Happy ano.
Sige, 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 sige. Hmm. Ala. Ayun po, oh. Mga batang laro.
Ang daming mga namamasyal dito. Mga nagpipiknik sila.
Ito lang pala yung ano, EDSA.
Mag, mga magjowa, mga magpamilya.
May EDSA pala doon, parang ano, kalsada.
Itong estatwa na to, inikita kitang kita sa amin. Saan na? Itong build, eh, ito pala yung ano, yung building na ginagawa. Malapit na siyang matapos.
Tuwa siya. Kalaya ko pala sa bahay.
Yeah!
Tuwa ang bata.
<laughs>
Ganda pala dito, no? Parang ano siya dito, pasyalan talaga, ano.
Oh, fresh, parang fresh pa ang hangin.
Hindi ko in-expect na ganito to. Dito.
Yeah!
Hmm. Dito, dali!
<laughs> Ting, laro kayo ni Papa mo, dali.
Dali! Kaya ganda rito, no? Ito lang ganda mag-Christmas party. No?
Kaluwang. <laughs>
Pero kung ganito ang bahay mo sa probinsya, okay na to, ano? Dito kalawak. Pero kung mataas to, ang laki itong bahay na to. Kung ganito kalaki. Alalala.
Ang ganda dito, guys.
Ang lawak dito, no? Ang ganda naman dito. Opya. Bukas na mo ito, ma.
Pasyal, pasyal tayo dito mga minsan. Mga gantong oras din.
Ha? Oo. Sunod. Punta tayo dito. Hi guys, um, dito kami sa, ano ba tawag na?
Oy, Dada! Bridgetown.
Bridgetown, dating U R C to dito, alam ko eh. Dating U R C, ngayon naging pasyalan na. Daming building siguro, parang ano to eh. Um, commercial, ano ba tawag doon? Commercial ba tawag doon? Malupit, maganda rito, maganda. Kaso hindi pa tapos kaya pinasyal-pasyalan siguro. Pina-open sa mga taong ano, crowded na sa mga bahay ng mga maliliit.
<laughs>
Ano? Lasirin kayo!
Kaya mo, hindi naman yan siguro ano. Hindi naman bata, oh, happy-happy na naman, oh. Ay, bawal ka dyan, may mga bike. Ang haba na ba, nine minutes na.
Ano?
<laughs> Dito pala masarap mamasyal eh, pagka gantong oras eh.
Yung inahan niya dito. Ayan yung inahan, no? Ando yung uh, anak ko.
First time namin pumunta dito, guys. Ngayon lang namin to na-discover.
Ayan, oh.
Pero naririnig na namin tong lugar na to. Sikil!
Kaso wala kaming dala, kundi video-video lang kami dito. Wala kami ibang ano.
Wala kaming pagkain na dala, wala man lang tubig.
Wala. Wala.
May mga ano din, may mga food court doon.
Walang pera. Meron pagkain doon, no? May nagtitinda ng pagkain doon.
May food court, may bilihan ng mga fried chicken, mga street foods.
Yan.
Kaso ay wala kaming money.
Ang problema, walang pera.
Bigyan nyo nga kami. <laughs> Andun yung batang makulit, oh.
Hindi.
Tuwang-tuwa na naman, nakalabas na naman yan eh. Oh, dahan-dahan.
Kaso, dapat pala kanina pa tayo, no?
Hindi, tama lang to, be. Kasi mainit din naman kanina.
Hindi, mahangin dito.
Uwi kami sa bahay mga six thirty na.
Magka-tuto.
six thirty na ng gabi. Ganda ng lugar.
Grabe talaga ang lawak dati ng U R C.
Parang nasa province lang.
Dito kasi ginanap ang ano eh, cereal, U R C, chocolate, bakery, yung ano, yung quick oh, quick dito rin.
Oh. Quick.
Chippy dito rin.
Mm.
Itong lugar na to.
Mm.
Cereal dito rin. Alam mo yung cereal na ano?
Oh.
Parang ano,
Parang ch- flakes. Choco flakes.
hindi yung sa, yung kinakape mo nakaraan, ano ba yun?
Energen.
Oh, yun, Virgin, parang ganun. Dito rin ginanap yun.